Eh! Naabot na din mo, Papa?
Oo, kanina.
Sabi mo ngayon, ano, aalis.
Gahapon.
Ay, ganun? Ay, oo pala. Kunin mo yung ano, yung 2015, ay 2025. Bakit may ano pa yun? Meron pa yun, 2025 tsaka reunion. May kabit pa yun? Bukas na yun kasi madali lang yun bukas.
Yan, taklob lang. Balik lang.
Balik lang.
Oh, balik lang.
Ay, yung pansit pa.
Ito, kita naman to, kahit huwag mo na tanggalin to.
Maata, Angie, ang ano ko tanggalan mo.
Ito, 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 yan. Ito yung kita mo. Yan, kita na yun.
Ito, biko to guys ha.
Oh, biko.
Maitim kasi. Na kayo! Oh! One, two, sige.
Happy reunion.
Okay. Doon ka na lang sa gitna, guys.
Sige po, ano tayo? Ayoko tapos. Yes, Lord, Panginoon, salamat sa araw at yung taong pinagtipon-tipon mo, hindi mo ng family Morales. Naway bigyan mo kami ng magandang sentro para sa bawat isa. At sa aming kakainin, Panginoon, naway maging kalakasan namin ito. Maraming maraming salamat, Lord. Amen.
Amen.
Hello. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kapatid ko. Si Papa. Kaya maraming maraming salamat. Ngayon lang kami kahit simpleng pamilya lang, pero nakita-kita kami lahat dito. Nandito lahat yung mga pamangkin ko, buong buong pamilya kami dito. Kaya pala, si ano pala, si Papa Ramon, si Papa John, di namin na-invite dito. Kasi, anong bakit? Surprise yung ginawa ni Papa sa akin. Yung biglaan na lang ito, yung anak niya dito si Papa. Maraming maraming.
Saan si ate? Saan si mami mo?
So, pasalamat ko sa Ginoo. At ini nga itong magkita, Ginoo ang kadaghang patag. Daghang kinabuhi, ug maayong panglawas, ug mga panalangin. So, salamat kayo sa Lord. May edad na.
Salamat kayo sa Ginoo nga kamo nagkahiusa sa inyong mga plano nga naghimo ta aning reunion. Salamat po sa Ginoo sa among pag-abot ni Amen, ni Tata, at sila si Tata, Makmak, nga napadung sa nga rin ang kabutan nga walay mga kakulian sa atong kinabuhi. Yan po nako sa Ginoo sa pagbalik nato sa usag-usa sa atong pamilya, atong pangayoon sa Ginoo nga daghang pangtuig maabot ka na. Salamat kayo sa akong mga anak, sa akong mga apo. Thank you, Lord.
Sige po. Sige. Buhay mo na ako. Parang may video ako, may pag-upload ako sa Ha?
Ay, ning bugnaw na.
Bugnaw na, mangguti.
Nagsasawa na pa sila.
Kumunat na. Katuwing tanguan ba? Isa.
Dira man tupatan apa daw ba?
Okay. Kaya lang to ha. Kaya lang to. Tuhod.
Ay!
Paa. Ulo.
Benta, inom na inom siya.
Tuhod. Ulo. Balikat. Paa. Tuhod. Balikat. Paa. Tuhod. Ulo. Baso. Sino nanalo? Sino nanalo? Sino nakakuha ng baso?
Uy, tagay na. Tagay. Uy, gawin niyo yung langaw.
Oh. Bewang. Tuhod. Ulo. Paa. Bewang. Tuhod. Baso. Bewang. Ulo. Baso.
Wala na pamasahe. Wala na pamasahe.
Paa. Ulo. Tuhod.
Kaya, may pandagdag din na.
Ulo. Bewang. Tuhod. Baso.
Wala, pandagdag din na yun eh. Kaya ta, na ako.
Paa. Tuhod. Tuhod. Bewang. Ulo. Paa. Paa. Tuhod. Bewang. Baso.
Ang bilis, dating snatcher yun ah.
Papa or lolo nyo?
Wow! Alam ko!
Tumak! Hoy, tumak!
Tagalog ng beer.
Hoy, pwede ka dyan, pwede ka. Pwede ka. Tuba! Tuba!
Walang clue. Tagalog. Ano yun? Nasa kanta. Servisa.
Hoy! Hoy, kanino asawa yan?
Pambansang bulaklak ng Pilipinas.
Dahon ng bayabas.
Capital City ng Japan.
Masbate.
Ito, napag-aralan natin ito lahat. Takda, anong Tagalog ng assignment?
Wala, di kami gumagawa niyan.
Tagalog yun.
Takdang aralin.
Anong
Takdang aralin.
Dalawa ka naman. Ito na lang. Anong Tagalog ng orange? No.
Ano yan?
Wow! Talino! Ay, bilangin nyo nga, nakadalawa ka.
Nakatatlo na ng bata namin, oh.
Anong English ng bato?
Anong pambansang dahon ng Pilipinas? Pambansang dahon ng Pilipinas.
Ano nga, nagkasama na yung dalawa dyan, ha?
Kang dapat ikaw, Kang.
Wag.
Psychology.
Say.
Anong Tagalog ng science? Ano ba? Science. Ay, ikaw teacher to.
Oh, science!
Anong Tagalog ng science?
Okay. Na, manudlo! La, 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 la.
Tagalog ng 20.
Mali! Mali! Ulit, ulit, ulit.
Wala, hindi sigurado.
3 points, 3 points.
Uy, sino yung tagay? Ay, ay. Nako po.
Anong pambansang awit ng Pilipinas?
Ay, ang gingaw.
Lupang hinirang.
Ito, final na to.
No coaching, no coaching ha.
Last na lang to. Walang turuan ha.
No, no teaching, no teaching.
Kailan pinanganak yung
Not foundation, di pa nga
kompleto yung lolo mo?
December 23, 1959.
Mali. Mali!
23, tama yun. December 23. December 23, 1959. Binanggit na rin. Tama na yun, binanggit na rin.
December 20 daw.
December 23, hindi. 23.
Ano ba? Hindi. Hindi ka. Hindi.
Ay, wala turuan. Ayan sila.
Kaya nga, alam ko na, sabihin ko rin.
Bawal ah. Ay, tinitingnan.
Oh, ay, di na.
Okay.
Tao? Hindi. Bagay. Bagay? Makikita sa loob ng bahay. Sa kwarto. Sa kwarto?
Ah, magaling nga to eh. Magaling.
May araw. Kwarto. Nakikita sa kwarto. Kwarto. Pwede? Saan nagagamit? Sa katawan?
Ay, hindi pwede. Oo, hindi. Oo, hindi. Pwede lang.
Nagagamit sa katawan? Oo. Sa CR? Hindi, hindi. Kwarto.
Kwarto?
Pwede.
Nakailang kwarto ka na?
Ah?
Kwarto, oo, kahit pwede.
Hindi na naman yun.
<laughs> Dali na!
Unan. Upuan. Kama. Salamin. Damit.
Chinelas?
Hindi, sa kwarto nga eh.
Sige, 2 minutes na lang. Wala akong ballpen eh.
Kumot.
Wala ba tsinelas yun, no? Sa mukha.
Cellphone? Cellphone! Hindi. Bagay? Hindi. Prutas? Hindi. Sa pagkain? Hindi. Gamit? Hindi. Parte ng katawan? Hindi. Lugar? Hindi.
Nag-away pa yung dalawa. <laughs> Panalo na kayo. Dali, bilisan mo, Hazel.
Hindi nga bagay.
Hindi nga ba?
Hindi.
Bagay sila.
Hindi. Kulay? Hindi. Ang dami na!
Bilisan mo!
May isa ko hindi sinabi.
Ha? Oo, hindi lang pwede. Ay, sabihin mo, hayop, bagay.
Pangyayari? Hindi.
Oo.
La, malapit na, wala na. 4, 5, 6, 7. Wala na, talo na kayo. Oh, game.
Kulay man doon.
Oh. Te, nagano na yung ano.
Oo.
Sabihin mo ta.
<laughs> Siya na.
Sabihin mo tayo, nakita mo. Sabihin mo nakita mo.
Mga lugar.
Ah. Bilisan mo, te! Bilisan mo! Dali na. Bilis na! Huwag na. Alis na ako, guys. Ayan yung dala ko, oh. Bring home. Ayan, no. Ah, di ba? May biko, may suman, may kalamay buo. <laughs> Kalamay buo, thank you so much. <laughs>